Umarangkada na ang vote buying o pamimili ng boto at pagbebenta ng boto para sa darating na eleksyon sa Mayo. Sa Bagong Pilipinas Public Briefing, sinabi ni Commission on Election Commissioner Ernesto Ferdinand Maceda na nakapagtala na sila ng 34 na insidente ng vote buying mula nitong Abril 1 at vote selling habang 11 incumbent na mga kandidato ang inirereklamong gumamit ng pera ng gobyerno. Inihalimbawa ng Commissioner Maceda na bago pa man nag-umpisa ang election period ay mayroon ng nag-viral sa social media na nagpa-raffle ng kotse at ang iba naman ay nagbibigayan ng pera bago pa man nag-umpisa ang campaign period. Sinabi ni Maceda na batay sa nakalipas na mga halalan, ang Metro Manila ang sentro ng vote buying batay sa nakarating na report sa Comelec. Pangalawang Region 4A, ang Mega Manila, ang nangunguna naman aniya sa vote buying sa mga lalawigan ay ang Palawan, Abra at Camarines Sur.
We have received 34 complaints dito sa main office, no? 23 are on vote buying and vote selling. There are around 11 that reference abuse of state resources. Bago pa man nag-umpisa ang election period, meron ng mga nagreklamo nito. Kung natatandaan nyo, naging viral yung pagraraffle ng sasakyan at meron din bago pa man nag-umpisa ang election campaign period nitong local, sinusumbong na nila na nagkakabigayan ng pera pagdating sa meeting de avance. No? Ang NCR lagi ang parang sentro ng vote buying. I don't know if that's because there are more vote buying incidents happening here or that the citizens are just more aware of their rights at mas masumbong ang mga ano, no? But after NCR, nandyan ang Region 4A, which is really Mega Manila kung ituturing yan. But from the province, let's just do top 5: Palawan, Abra, Camarines Sur. Maaring ngayon ho, sa 2025 current reports, dito pa rin sa NCR ang pinakamarami.
Ayun po ang tinig ni Comelec Commissioner Ernesto Ferdinand Maceda.